Yes, sir. Sir. So, yun, for today's video, magpalit tayo ng filter 150 horsepower natin na outboard. So, kailangan natin i-down yung engine kasi para maganda yung posisyon ng makina para matanggal natin yung fuel filter. Tanggalin natin yung takip ng makina kasi nasa loob yung fuel filter. Ito pala yung fuel filter niya, guys. So, sa tingin ko, sobrang dumi na. Kailangan natin tanggalin yung wire sa nakakonect yung sensor sa fuel filter kasi hindi natin maikot yung fuel filter housing. Nakakonekta pa yung wire ng sensor. Ito pala yung filter niya, guys, na yung parang karton sa loob.
Double engine isa na Single ka?
Ano ko nagtanggal dito sa tumang kalisod.
Double engine.
Kailangan natin linisin before natin ikabit yung bagong filter kasi maraming dumi sa ilalim. Na nga, natanggal ko na yung filter. So tingnan nyo, dumi. Shout out ni Joseph, yung cadet natin. Tingnan nyo nga, hindi nga ako nagkamali. Grabe yung dumi, iba na yung kulay niya. Tagal. Ito pala yung ipapalit natin na bago. So sobrang bago, no? Para hindi na mabigat higupin sa makina. Dito tinuruan namin si Rich Der na kung saan yung ipapump natin. Yan yung ipapump natin para makapasok yung gasolina dun sa bagong filter kasi empty yun eh. Tinuruan natin si Rich Der dito kasi hindi pa niya alam kung ano yung ng speedboat. Para kung siya na yung magdadrive, marunong na siya dito, guys. Natin, pumapasok na yung gasolina. So napupuno na yung filter. Pwede na natin paandarin yung engine. Mga guys, umandar na yung ating makina. Medyo masama pa yung andar niya kasi may halong hangin pa. Kailangan natin i-drain. Nakikita nyo naman yung filter, hindi puno. Kailangan talaga puno yan para mahihigop talaga ng makina.
Dito na naririnig ko na yung kagandahan ng andar niya. So napakaganda yung andar niya kasi bago yung filter, hindi na mabigat hilain sa fuel pump yung gasolina sa ilalim ng tangke tsaka papunta dun sa makina. Okay, babalik na natin yung takip ng makina kasi okay na yun. Ibabalik na natin yung takip ng makina at saka huwag kalimutan i-lock, baka lilipad yan pag malaki na yung alon. Dito, ni-sprayan natin ng ano para penetrating, para hindi kakainin ng kalawang.
So yun na nga guys, tapos na kami makina. So kasama ko Der, der, der.
Shout out guys.
Oh. Guys. So yun na guys, salamat sa panonood.